O ano na, alam, ano nasabi ko na lahat-lahat sa'yo noon pa. Alam mo, sana matanggap mo na. Ayoko na kasi magsinungaling sa'yo. Gusto ko na magpakatotoo. Ayoko nang saktan ka pa. Mas maganda na yung maliwanag na lahat-lahat. Ayoko na rin umasa ka.
Nasa studio naman po natin ngayon, Attorney Sam, si Joseph Obilio at isa po siyang fruit vendor at nais po niyang humingi ng tulong na makausap po sana ang kanyang asawa. Nalaman na lang po kasi niya na may iba na daw po kasi itong karelasyon. Nalaman niya pa sa social media.
Sana hindi to TikTok, no? Usually TikTok eh.
Feeling ko, attorney, hindi dahil
Ano yung mga ebidensya natin dyan?
very, very sweet sila. Ginagawa pang profile picture sa Facebook.
Sa Facebook.
In a relationship na sila noong June 23, 2021. Asawa ko na rin ang tawagan nila.
Sir Joseph? Sir Joseph, kasal kayo ni Ma'am Shirley, no?
Opo. Opo, opo ma'am.
Ilan taon na po kayong kasal?
5 years na po.
Ilan taon na po kayo ngayon, sir?
41 na po. Opo.
At si Ma'am Shirley ay?
38 po.
Siguro naman, hindi na kayo mga bata, no? Nung nagdesisyon kayong magpakasal, tama ba?
Opo, hindi na po mga bata.
Hindi na. Bakit ganun? After 5 years?
Pero ano po, 10 years po kaming live-in. Bali, 10 years po lahat nagsama kami.
Ah, okay. At may mga anak kayo? Anak.
Wala pa po.
Ah, wala pa kayong anak.
Opo. Plano pa lang po sana itong pag-uwi niya na magkaroon sana.
So, bakit po nagdesisyon si Ma'am Shirley na pumunta ng Jeddah?
Plano po nga namin na magkaroon ng negosyo pag-uwi niya.
Ah, mag-ipon.
Opo, makaipon. Kaya po pinayagan ko siya mag-abroad. Nagsikap po ako na tulungan siya. Yung kinikita ko sa pagko-construction, siniporta ko sa kanya. Tsaka po yung dating bahay na tinayo namin, binenta po yun.
Da? Ah, wait lang.
Para makapag-abroad lang din siya.
Yung bahay na tinayo ninyo, ibinenta para pangdagdag sa pagpunta niya sa Jeddah.
Dati po, o yung una po, binenta ko. Opo, para, opo, pang-suporta ko po sa audio. Kasi nandun po siya sa accommodation eh.
Okay. Ah, grabe, ang bait mo, sir. Ah. Yung bahay na yon, ano niyo yun, ah? Ipon yung dalawa o sa'yo lang ba yun?
Sa pagtitinda lang po, sa ano.
Sa pagtitinda mo.
Opo, pagtitinda ko lang po.
Ah, okay. Paano mo naman nalaman na ito na pala, meron na palang iba, itong iyong asawa?
Sa ano lang po, social media ko lang po nalaman.
Kung June ito, tama siya rin, June?
June 21, attorney.
June 21 mo lang nalaman?
Opo, nalaman ko lang din po sa kamag-anak niya, sinabi sa akin yung account. Inopen ko po yun, doon ko nakita.
Okay, iba yung account na to dun sa account kung saan mo nakakausap yung misis mo.
Opo, gumawa po sila ng account.
Na iba.
Opo.
Oh, kaninong account yun sa misis mo?
Opo, yung Joe Manalo po.
Anong pangalan niya? Ito yung Manalo
Shirter ang isa eh.
Shelter po. Sa lalaki po yun.
Shirter.
Oo.
At nakausap mo na ba yung misis mo tungkol dito?
Joe Manalo din.
Opo, nakausap ko na po siya.
Hashtag 23 asawa ko. I love you.
Nakausap niyo na po yung lalaki o yung misis niyo?
Yung lalaki po, nung nandun pa ako sa dating tinitirahan namin bahay na pinagawa ngayon, nakausap ko po siya kasi lang po hindi nagtagal dahil sobrang sakit nung naramdaman ko, namura ko siya kaya na-block ko po yung lalaki. Siyempre po kahit sinong asawa talagang mapapaano ka dahil po dun sa nakipag-video call pa siya sa akin, may lakas na loob pa siyang kausapin ako.
Ah, talaga? Nakipag-video call pa sa'yo?
Opo, pinakausap po ng misis ko sa akin sa video call.
Anong sabi?
Sobrang sakit po, parang ano pa.
Ah, pinakausap pa sa'yo. Bakit daw?
Opo. Kaya hindi ko po alam nung
So magkasama, nakilala niya ito sa Jeddah.
dito lang po. Parang kababata niya po dito sa Pilipinas eh, sa Pampanga. Kasi po sabi dun sa ano eh, parang ako pa nang agaw. Sobrang sakit po sa akin na makita kong gano'n na.
Yun nga, nakikita ko nga sa mga mata mo, pulang-pula na yung mata mo, no? Yung misis mo, natanong mo na ba siya kung bakit pinagpalit ka niya? Bakit kailangan gawin niya sa'yo yan?
Yes ma'am, natanong ko po siya kung anong wala sa akin na meron dun sa lalaking yun. Kasi hindi naman po ako nagkulang talaga na nakasuporta naman po ako eh.
Ano daw?
Ang alam ko po, simula nung nagkaroon ng bubong yung bahay namin natapos ng December, totally po hindi pa tapos yung bahay. Nalaman ko po, alam ko okay kami, nalaman ko lang po nung March nitong year na to, na meron pala siyang karelasyon.
At ano ang sabi ng misis mo? Bakit niya nagawa yan? Anong meron kay Joe Manalo na wala sa'yo?
Opo.
Anong sagot ni misis?
Dex, yung totoong pangalan, attorney.
Hindi ko po alam. Hindi niya po nasagot sa akin yung kasi po yun, natanong ko na po sa kanya yun eh. Hindi niya po nasagot yung tanong ko sa kanya.
At sabi niyo po ay gusto niyo pa rin na magkabalikan kayo ni misis sa kabila ng mga bagay na ito.
Yes ma'am, yun. Opo, kahit na paulit-ulit po niya ang ginagawa sa kanya panloloko. Kahit na yung, opo, yung pagsasak.
Paulit-ulit? So hindi ito yung unang lalaki?
Hindi lang po ma'am.
Ah, ganun? Ilang beses na ba?
Dito po sa Pilipinas, isang beses nangyari sa akin yun. Nag-sorry siya, pinatawad ko kasi mahal ko siya.
Pero sir, for sure po, bago kayo pumunta dito, eh, sinabi niyo na po sa kanya yan na gusto niyong makipag-ayos. Tama? Hindi pa?
Nasabi ko po sa kanya.
Oh.
Pero ano po kasi siya, kaya na desisyon na po ako na lumapit dito ma'am. Kasi matigas yung ano niya, yung damdamin niya ma'am eh.
Anong sinabi niya sa inyo?
Hindi niya, mas pinipili pa niya talaga yung lalaki ma'am.
At hindi niya sinasabi kung bakit? Kung bakit mas gusto niya yon? Hindi?
Hindi po.
Ah, okay. Ikaw, sir, ang tatanungin ko, bakit mahal na mahal mo pa rin si Mrs., si Ma'am Shirley Obilio? Ito iba to kasi syempre yung iba, usually para sa mga anak, yun yung sagot nila. Ikaw, bakit? Handa ka pa rin tanggapin si Ma'am Shirley na nakikinig siya, oh, nasa kabilang linya na siya ngayon.
Ma'am, ang ano ko lang po, yung Sa 10 years namin nang nagsama, yung ano kasi yung first, siya po kasi yung first time kong ano eh, na pagkisama ng ganong katagal, ma'am.
Kinabahan ako dun sa first time.
10 years. Yes, ma'am. Kaya po, opo, para pong kasing ano sa akin, eh, first life never die.
First time na pinakasamahan na matagal. Ah, first love never dies.
Po. Yes, ma'am. Kaya ano, sobrang sakit eh.
Teka lang, sir. Wait, anong edad niyo nun? Yung naging girlfriend niyo siya?
Mayroon po, girlfriend lang po nung nagtatrabaho ko sa ano.
Mga anong edad? Eh, na si ma'am, oh, nakasmile, oh. Anong edad niyo nun? Kasi kung first love never dies, 10 years na kayo at 41, 31?
Yes, ma'am.
Tama ba math ko?
Opo, 31 po ata.
<laughs> Naging girlfriend mo si Mrs. 31 ka.
Yes, ma'am.
Kinikilig ba si ma'am?
Kinikilig na siya, attorney.
Kasi <laughs> tignan niyo po yung misis niyo, oh, sir.
Kinikilig na siya. Oh.
Oh. Ayan pala, meron palang screen si sir dito. Oh.
Mm. Ma'am Shirley, magandang hapon po.
Ma'am, ma'am, ang tamis ng ngiti niyo dyan ah.
Yun po.
Bakit po ganyan katamis yung ngiti niyo?
Wala po ma'am, kasi po ngayon ko lang po na ano yung ano niya, dun lang po siya nagsisisi sa bandang huli. Kaya po wala na po.
Ah, malaman yun, ma'am, ah, yung ngayon lang siya magsisisi kung bandang huli. Bakit naman po yun ang inyong masasabi, ma'am?
Opo.
Ano yung pagsisisihan? Ano bang nagawa ni Sir Joseph, ma'am, na mali?
Alam na ba po niya yun kung ano po?
Yung pagkakamali ko sa kanya, ma'am, yung pagsuporta ko sa kanya eh.
Nahihirapan po si Sir Joseph, Ma'am Shirley. Baka po pwede niyo kaming tulungan kasi emotional na po si Sir Joseph kanina pa. Ano po ba yung sinasabi ninyo na pagsisisihan po ni Sir Joseph?
Ito na po yung nasabi ko sa kanya. Noon pa po, nung nasa Pinas pa po ako, nagsasama po kami, nagsabi na po ako sa kanya, ilang beses na kita pagbibigyan, gusto ko baguhin mo ang ugali mo, pagtrato mo sa akin, pagtrato mo sa pamilya ko, pero hindi niya po binago, mas lalo pa po niya pinalala. Ngayon sabi ko, oh, wag na, wag na po ako na oras na mapuno po ako, talagang aalis na aalis po ako sa kanya. Tsaka alam naman po niya yan, nung nasa Pinas pa ako, kahit magkatabi kami sa higaan, alam niya po yan. Talagang iniwasan ko na po siya. Sa kanya, alam na po niya.
Hindi na po kayo sweet sa isa't isa pag magkatabi sa kama? Wala na bang init, ganon? Wala na?
Wala na po talaga, wala na po. Alam na ma'am, alam na po niya yun.
Ah.
Yung lambing ko po sa kanya na wala na. Alam naman po niya yun.
Pero ma'am, may tanong lang ako no bago kayo mag-usap. Ma'am, yung pinanggastos niyo po papunta diyan sa Jeddah, tama ba 'yon na sabi po ni Sir Joseph, eh yun po yung pinagbentahan nung bahay po na pinag-ipunan niya?
Ay, po. Eh, hindi po, ma'am.
Ha? At
Hindi po, ma'am. Sa agency, nagdirekta po ako sa agency po, ma'am.
walang ginastos si Sir Joseph yung pumunta ka dyan?
Dati Ma'am, yung pagbibigay niya lang po ng panggastos ko lang po ng pagkain ko lang po, yun lang po. Pero about po ng gastusin ko po sa lahat ng mga requirements ko, hindi po.
Ito mama, kasi hindi nyo daw po sinasagot.
Galing po.
Ano daw po ba ang meron dito sa bago po ninyo na si Sir Dexter Manalo na wala kay Sir Joseph?
Ang hinahanap ko lang naman po yung pagmamalasakit, yung tanggap niya yung pamilya ko, yung mahalin ako, kung ano ako. Hindi yung tinanggap ka nga niya, tapos susumbat-sumbatan ka niya rin po. Ah, wala rin po kwenta yung ganun.
Hindi po, totoo yun, ma'am. Hindi ako nanunumbat ng walang dahilan. Hindi ko masasabi yung walang dahilan. Kung tutusin mo kahit sarili ko, kahit isang vendors lang ako, nagsishare ako kahit sarili kong pera. Alam mo yan, kahit wala kang binibigay. Kapag mayroon ako, nagkusa ako nag-aabot. Hindi ako naging madamot. Tsaka nabasa ko sa social media, naging sabi mo pa doon, naging swapang ako. Hindi naman ako ganun tao. Tutusin, wala ka namang binibigay para may ibigay doon sa kamag-anak mo eh.
Okay.
Lalo na itong nakaraan, buwan, yung silver na niregalo ko sa'yo at saka yung sarili kong silver na pinasanla mo. Tapos makikita ko, kinabukasan, ikaw naman. Nagsasakripisyo ako tapos makikita ko sa social media eh. Ganun na nagpo-post kayo parehong dalawa na inaamin nyo na kayo na nga.
Mahirap naman kung itatago ko yung relasyon namin na hindi mo alam, mas lalo kang masasaktan.
Parang ginagamit mo lang ako sa mga kapakanan mo.
Oh.
Hindi ako naging madamot.
Ginagamit.
Alam mo yan sa mga kapatid mo rin. Lumalapit sila sa akin, hindi ako naging madamot.
Hindi kita
Huwag mo naman akong idadaw na wala kang pag ano sa akin.
Ito may mga laman.
Ginawa ko naman lahat para sa'yo eh.
Ang mga tulong mo nga sa pamilya ko may laman, may sumbat, may mga salitang hindi ko makain.
Ma'am Shirley.
Alam mo pamilya ko yun.
Oo, tanggap ko sila. Kita mo naman dun sa tinirahan natin ngayon. Hindi ko kinikwenta yun ng ano. Kasi sa ginawa mo ngayon, isang taon na kayo eh. Maraming sorry ang binitawan mo sa akin. Nagsorry ka nung nalaman ko nung March.
Kaya
Nagsorry ka, pinagbigyan kita tapos inulit mo ulit.
alam ko.
Sabi mo wala na kayo, blinak mo na tapos kayo pa rin. Ano yun? Nagsakripisyo pa ako itong ano lang, August lang.
Ma'am Shirley, ikaw ba hindi mo na mahal itong asawa mo?
Po. Wala na po talaga, ma'am.
Kailan pa nagsimula? Kailan mo pa naramdaman na hindi mo na siya mahal?
Hindi po ako sa Pinas.
Nung nandito ka pa sa Pinas, anong taon yon?
Hindi pa po. Hindi ko na po alam, basta last sa Pinas, 3 years po.
Gaano katagal ka na ba dyan? 3 years, matagal na. Pero nung 3 years ka dyan, pinapadalan ka pa rin ng pera, di ba, ni Sir Joseph?
Ako po yung nagpapadala sa kanya.
Hindi, kanina sinasabi mo nagpapadala dyan si Joseph eh, pangkain mo, tama?
Ay, wala po. Wala po siya pinapadala dito. Ako po yung nagpapadala.
Ah, tama, Sir Joseph?
Opo, nung nandun na siya. Pero nung yung sinasabi niya po, yung sa accommodation noon, nung bago-bago lang siya nag-apply noon sa agency po. Yun po yung siniporta ko sa kanya lang.
Okay. So,
Pang-allowance niya lang po.
Kanina kasi nakikinig ako, no, at sabi ni Ma'am Shirley, Sir Joseph, at pati mga netizens natin, naramdaman at narinig yun. Proud siya sa ginawa niya na pagpo-post na meron na siyang iba, Sir Joseph. At hindi ka na niya mahal, Ma'am Shirley. Ayaw mo na bang makipagbalikan kay Sir Joseph?
Sa totoo nga po, ayoko na po talaga. Ayoko na po kasi dayain yung sarili ko makisama pa sa tao na hindi ko na kaya. Wala rin po kwenta kasi kahit makisama po ako, ipilit ko po rin siyang patawarin kung ano man po nagawa. Ayoko na po talaga. Wala na po akong maramdaman.
Ito pong si Dexter, saan niyo po siya nakilala?
Sa Facebook po.
Ah, sa Facebook. Nakita na kayo niyan?
Wala pa po personal.
Ah, wala pa. Hindi pa kayo nagkikita ni Dexter. Gaano katagal na kayo ni Dexter? Nung June lang?
1 year, 3 months.
1 year, 3 months.
Opo.
Nasaan si Dexter? Saan siya nakatira?
Nasa Cavite po siya ngayon. Opo po.
Anong trabaho ni Dexter?
Construction din po siya, nagpipintura rin po.
Pero meron na ba kayong, nag-uusap na ba kayo ni Dexter na magkaroon kayo ng ipon together? Mga ganon?
Opo, may mga plano na rin po kami at saka alam na po niya yung mangyayari sa amin dalawa.
Kagaya ng?
Tulad po yung pagrereklamo ni Joseph. Dahil alam niya po, inamin ko rin po sa kanya na kasal po ako sa iba.
Alam ni Sir Dexter, nakasal kayo sa iba, pero tinuloy pa rin niya yung relasyon.
Po.
Okay. Meron na kayong mga plano for sure ni Dexter na makita. So, nagpapadala kayo ng pera para meron kayong tirahan dito or future dito. Ganun ba? Nagpapadala po kayo ng pera kay Dexter?
Opo, umamin po ako. Nagpapadala po ako kay Dexter na didiretso po ako uwi sa kanya kasi haharap po kami sa problema namin po kay Joseph.
Ah, so nagpapadala ka nga sa kanya? Para sa inyong dalawa?
Opo. Opo. Sa amin dalawa po sa pamilya ko.
So, kung 1 year and a half na kayong magkarelasyon ni Dexter, nagpapadala ka sa kanya, kailan nagsimula yung pagpapadala mo kay Dexter?
Bali, November po.
Aha, November.
Nag-start po ako nagpadala.
So, mga ilang buwan na. Mga magkano yan, ma'am?
Hindi naman po lahat. Ano lang po, mga 7,500 lang po.
A month at kayo po ang nagpapadala kay Dexter para sa buhay nyo together, tama?
Opo.
O, sir, inamin na po ni ma'am lahat. Siya po ang pinaka-cooperative na misis na nakakausap ko dito sa RTIA. Pero kayo, sir, nandito kayo para makipag-ayos. So, anong masasabi nyo doon? Na pati pa na ba nagpapadala rin ng pera po kay Sir Dexter dahil gusto na daw po nila ng buhay na tahimik. Ano po yung masasabi nyo doon, sir?
Ang masasabi ko lang po ma'am, kasi nagdesisyon na siya, yun talagang ano niya, wala na akong magagawa. Ang ano ko lang po, bakit talagang pinanindigan niya yung sinabi niya na ano, kasi nung umalis siya dito, maayos naman po kami, nakapagpatayo nga po siya ng bahay, pero akong gumawa. Lahat ng chat niya, simula nung umalis siya, nakasave yun. Pagtungtong itong March na bago ko malaman, may mga chat sa akin niya, nakasave yan.
Na ano yung laman ng chat na okay pa kayo?
Kaya okay pa po kami. Hindi ko nga po alam bakit nag-iba yung Ihip ng hangin na nandyan lang naman ako, naghihintay ako sa kanya.
Ma'am,
Lahat ng chat po niya, naka-screenshot, naka-save po lahat dito sa...
eh kaya lang po sir, yun nga yung nakakapagtaka na in love si Mrs. sa isang lalaking hindi pa niya nakakasama. Nakilala niya lang online itong si Dexter at ma'am, itong si Dexter, nakaka-video call mo yan?
Opo, naka-video call.
Nakaka-video call mo. Anong edad na ni Dexter?
43 po.
Ah, halos kaedaran niyo lang din ni Sir Joseph. Ganito, tinatry namin siyang tawagan, no ma'am? Sinusubukan namin tawagan pero hindi siya sumasagot eh. Bakit kaya ganun? Hindi, akala ko ba handa siyang harapin itong problemang pinasok mo?
Inaano po niya ngayon, sinasabi po.
Ano?
Sinasabi niya po tumatawag ng Tulfo daw sa kanya, sabi niya. Inaano niya po, hindi po kasi gaano siya marunong sa cellphone eh. Ipaki-add niyo na lang po siya sa ano niya, account niya kasi di po siya gaano marunong mag-cellphone ng add-add.
Ayan na, ayan na. Okay, andyan na pala si Sir Dexter. Sir Dexter, anong masasabi mo dito sa problema nitong mag-asawa na ikaw ang may gawa bilang kayo po yung kabit?
Hello po. Ang masasabi ko lang po, eh, tao lang po ako para umibig. Ang ano man po, eh, inamin naman po sa akin ni Shirley na wala na siyang amor sa asawa niya, wala na siyang pagtingin. Hanggang nahulog na tuluyan po yung pagmamahal at loob ko po sa kanya. At nakita niya na bilang lalaki, kahit na yan sa cellphone lang po usap, napagbago niya ako. Araw-araw nag-uusap po kami. Nakita ko po yung pagmamahal po sa kanya. Kaya kahit alam ko pong mali ang pagmamahal ko, tanggap ko po para mapatunayan.
Sir, magkano yung kinikita mo sa pagpipintura? Hindi yan regular, di ba? Pag ganyang trabaho.
Mamakyaw po kami. Minsan po, pakyaw po ang kontrata namin.
Pero hindi regular.
Pero minimum po namin, opo, minimum po namin 650, 600 ang swelduhan. Pero pag nagpakyaw po kami, malaki po. Minsan maabot ng
Pero hindi monthly, meron kang trabaho. Tama?
Opo.
Wala kang asawa, ha, Sir Dexter.
Wala na po. Dati po meron. Eh, nag-asawa na rin po ng iba. Eh, tinanggap ko na lang. Dahil mahal ko rin po yung pamilya ko, pinabayaan ko na lang po sumama sa ibang lalaki ang naging asawa ko. Ang mga anak ko na lang po mga nagiging kasama ko sa buhay. Nasa mga magulang ko, sila lang po ang mga nagiging ekspresyon ko, ang dalawang anak ko, at pangatlo si Shirley.
Eh, paano po yun, sir? Kasi yung asawa po ni Ma'am Shirley, si Sir Joseph, eh gusto pa rin niya na magkabalikan sila ni Ma'am Shirley. Hindi ka magpaparaya? Paglalaban mo talaga itong si Shirley, ganun ba yun?
Opo. Kasi po, napag-usapan na namin po ni Shirley yan, kahit ano pong mangyari sa amin, willing kami po tanggapin ang pagkakamali namin sa batas ng tao o sa batas ng Diyos.
Oh.
May babago naman po namin ang sarili namin para mapatunayan namin na mahal namin ang isa't isa.
Okay, so kung ganun, narinig niyo na lahat, sir.
Yung mga batas, madali na lang pong ipaliwanag yon. Pero hindi po yung pagkakaso ang pinupunta nyo dito, sir, kundi pagkakaayos.
Opo.
So narinig nyo na po si Ma'am Shirley, narinig nyo na po Sir Dexter, nakuha nyo
Yes, ma'am. Opo.
Opo.
po yung mga sagot na hindi nyo makuha po. Ngayon, ano po ang desisyon ninyo, sir?
Ang desisyon ko, mapa-deport na lang siya.
Hello po.
Tapos yung tungkol sa bahay nga, dahil pinag-aawayan din namin yan, dapat kasi gusto ko yung nagsasabi din ako ng totoo. Kung ayaw na niya, sige, hahayaan ko siya. Kung doon na siya sa kabit niya kung gusto niya. Pero ang gusto ko lang po, mapa-deport na siya. Tapos yung kung ano man po yung mga naiwan na napundar namin, pinaghirapan ko din. Dahil ako rin gumawa dun sa bahay, ibigay na din naman yan para sa akin. Paano naman ako? Katulad ngayon, wala akong hanap buhay dahil sa pagbabanta niyo sa akin. Ilang buwan na ako walang trabaho. Kahit sino naman matatakot eh.
Sige, ganito na lang, Mama Shirley.
Po.
Okay, bago ka magsalita, no, sasabihin ko na sa'yo kung ano yung mga pwedeng ikaso ni Sir Joseph. Pwede, tignan natin kung magpo-fall siya as alienation of feelings, no, pwede yon sa civil case. May damages para doon. Kung magpo-fall siya na adultery, titignan din natin kasi yung may mga elements din kasi yon, tignan natin kung pwede. Pero Ma'am Shirley, wala na talagang pagkakaayos to pag nagkataon.
Wala na po.
So more on ang nakikita ko dito, yung sa adultery kasi, no, Sir Joseph, yung sexual relations nila, yun doon tayo magkakaproblema pagdating sa elements ng sexual relation dahil hindi pa sila nagkikita. Although, tignan natin kung ano, kung may circumstantial evidence ba tayong pwedeng gamitin or kung totoo bang di pa sila nagkikita, baka meron ka pang mga ebidensyang mabigay doon, ha, Sir Joseph?
Yes, ma'am.
Yung sa alienation of feelings, damages naman yun. Civil case yun. At Ma'am Shirley, so ganun na lang po, kakaharapin nyo na lang din po yung gagawin po ng inyong mister.
Po. Handa naman po ako kung ano man po mangyari.
Okay.
Baka gusto niyo ma'am mag-message lang ba
Willing po ako.
Last message.
kay Sir Joseph? Mag-sorryhan na po kayo, mag-thank you. Sige po, ma'am.
Oo, ano na. Alam, ano nasabi ko na lahat-lahat sa'yo noon pa. Alam mo, sana matanggap mo na. Ayoko na kasi magsinungaling sa'yo.
Oh.
Gusto ko na magpakatotoo. Ayoko nang saktan ka pa. Maganda na yung maliwanag na lahat-lahat. Ayoko na rin umasa ka. Kahit na pilitin ko na sama tayo, wala na.
Decision mo yan.
Para maging mapayapa na tayo lahat-lahat. Kung ano man iano mo sa akin, handa ako.
Sorry din kung sinasabi mong yung pagtawag-tawag sa'yo na hindi ko nasasagot. Alam mo naman, sa ginawa mong yan, nasaktan ako. Ikaw naman ang gumawa ng kasalanan, hindi naman ako eh. Kaya Kung ano man yung nakita mo sa akin na ano, sorry din yun.
Hindi ako gagawa ng kasalanan.
Ikaw, alam ko okay tayo, di ba? Nagsumpaan naman tayo bago ka umalis para sa ano natin. So yun, sorry din kung wala man akong sinasabi mo, napakababaw ng ano para hiwalayan mo ako.
Linawin ko lang pala, no, yung alienation of feelings kanina, kaso yon against you ha, Sir Dexter Manalo ha. Sa'yo ko po yun dinidirect at dahil nga ikaw yung nakakasira ng relasyon ng mag-asawa, kumbaga. So may damages po yun, Sir Dexter. Pero sabi nyo nga, ay hindi pera ni Ma'am Shirley ang habol ninyo, kundi mahal nyo siya. Makikita natin yan.
Yes, ma'am.
Kasi kung papailang ka ng kaso, no, eh, yun yung kaakibat na consequence ng relasyon nyo po sa isang may asawa.